ito artificial birth control kadahang yawa anak kay nas kabubutos ginuoy gino go to the word and kinsa na ana alam nyo kapatid ganito po kaya nila sinasabi na wala raw ah, pagkontrolin kasi hindi sila nagbabasa ng biblia kung magbabasa lang sila maintindihan nila nasa biblia po di lang nila alam kung saan babasahin eh salamat naman sa Diyos alam ko kung saan babasahin pakinggan nyo ho sa isang talata Ngunit sinasabi ko ito, mga kapatid, ang panahon ay pinaikli upang mula ngayon ang mga lalaking may asawa ay maging mga tulad sa wala. Ayan, sabi po ni San Pablo, ang panahon pinaikli na. Maikli na rin ang buhay ng tao ngayon. Uh, maaaring maiwanan mo na yung mga anak mo bata pa. Kung pinaikli na ang panahon, sabi niya, ang may asawa maging katulad sa walang asawa. Ibig sabihin, kung may asawa ka man, tutulad ka sa walang asawa, eh de, hindi ka mag-aanak ng mag-aanak, Magko-control ka. ah uh, yung sabihin yung magpakarami ang mga tao, dadalawa pa lang sila sa mundo noon. At sa kanong halimbawa, magunaw yung sanlibutang una, ang natira, walo. Sinabi ng Diyos doon sa walo, kalatan nyo ang lupa, magpalaanakin kayo, magpakarami kayo. Eh pero ngayon, no, napakarami ng tao. Meron na nga mga tao, wala nang matirahan eh sa isang bansa, ba sa Pilipinas. Marami tayong mga kababayan nakatira na lang diyan sa mga sa mga estero at saka dun sa mga tabindaga at sa dami na ng tao. Kaya mas maganda magpigil ng pag-aanak. Hindi naman po masama